Hello mga ka-trending, welcome back to ZK Trend. Usap-usapan ngayon ang ipinost ni Belle Mariano na Zoom-in meeting para sa nalalapit niyang birthday concert ngayong July 13. Makikita kasi dito na kasama nga si DONNY sa naturang Zoom-in meeting. Marami tuloy ang nahiwagaan kung ano nga ba ang papel dito ni DONNY. Kung may performance ba ang gagawin sina DONNY at BELLE o co-producer rin kasama ni BELLE. Tila ba ay may gagawing surprise ito ang ating DONNY para sa concert ni BELLE. Ayon nga dito sa mga komento ng mga bula sa Twitter. Ano ginagawa ng jowa sa meeting ng concert ni BELLE? Kilig. Wow, DONNY, baka isa ka sa producer dyan. Producer or guest, please, nakaka-excite po. Uy, Becca naman, thanks for always supporting BELLE po and DONNY too. Ayon pa dito, ano po ang part ni DONNY? Yung part po ba ni DONNY, photographer ni BELLE? Kaya naman mga kababs ay sabay-sabay nating abangan kung ano nga ba ang party ni DONNY sa birthday concert ni BELLE.